What's up mga chong? For today's video, may na-discover ako na solid na siomayan na for only 9 pesos, eh pwede mo na masubukan ang homemade siomai nila. Kaya kung naghahanap ka ng ganitong food trip, samahan nyo ako, let's go! Dito lang pala yan sa Siomanyo, located at 2620 Tramo Street, Pasay City. Open sila dito daily from 4 p.m. hanggang 10 p.m. Pagdating nga namin dito mga chong, ay ang dami na naghihintay ng mga orders nila. Napaka-solid at napakalaki nga ng siomai nila. For only 45 pesos nga, eh matitikman mo na yung siomai nila with rice. May kasama na nga rin tong chili garlic sauce, homemade sweet sauce, toyo mansi, at fried garlic. Kung ayaw mo naman ng rice, eh pwede ka naman umorder ng 5-piece siomai. Ito nga pala yung menu nila, oh, check nyo na lang. Ayan na to, Siomanyo. Tara, puntahan natin yan. Hi ma'am, kayo po yung may-ari na itong Siomanyo?
Opo.
Hi, ako po pala si Eugine, kayo po si Aisa.
Aiza.
Wow, ano ba yung ina-offer niya dito, ma'am?
Meron kaming pork siomai. Eto.
Wow!
Big siomai yan.
Ang lalaki po, no?
Oh.
Magkano po isa niyan?
9 pesos lang siya per piece.
Tapos may rice na po.
Pero may ano kami, 45 pesos, 5 pieces. Yun na yung pinaka-combo namin. Tapos meron kaming 3 pieces, at with rice na yun. Combo na siya.
Ano pa ang hinihintay natin? Subukan na natin yan. Gutom na ako. Let's go. So, nandito kami ngayon sa Siomanyo para subukan itong pinagmamalaki nila na homemade pork siomai. Alam mo, ang laki. Subukan natin. Pero bago yan, lagyan muna natin ng kalamansi. Bale, nilagyan namin to ng homemade chili nila, tapos yung sweet sauce. Ito yung ano nila, rice meal nila, may tatlong siomai with plain rice for only 45 pesos. Subukan natin. Sarap. Ang sarap din ng sweet sauce nila. Panalo. Subukan natin pag may kanin naman. Busog na. Ang sarap. Alam niyo ba pati yung wrapper nito sila gumagawa. Tapos itong ano nila, sweet sauce nila, ayos din. Ang sarap, tsaka ang mura pa. Punta kayo dito ah. Kung ayaw niyo naman magkanin, meron sila ditong ina-offer for only 45 pesos, may lima ka ng pork siomai. Subukan natin. Ito yung ano nila. Ito yung mansi nila. Subukan natin. Ang lalaki ng siomai oh. Mahilig ako sa siomai, akin lahat to.
Panalo.
Dito lang kami nakapwesto sa Tramo, corner Maggubat at saka Tenko. Tuwing 4 p.m. to 10 p.m. kami nag operation namin. Tumatanggap din kami ng bulk order. Ito yung number namin. Ayan. 0960-340-5047. Sa mababang presyo namin maibibigay sa inyo. 100 pieces yan.
Kung nagustuhan mo tong video na to, ano pang hinihintay nyo? Pumunta na kayo dito sa Siomanyo. Open sila dito daily. And kung may gusto kong ipa-vlog, comment down below. And don't forget to like and subscribe. Bye-bye!